Samantala ngayong buwan, opisyal lang ipinagdiriwang ang Filipino Food Month o ang Buwan ng Kalutong Filipino. Sa taong ito, maraming inihanda ang Department of Agriculture na mga aktibidad, katuwang ang iba pang ahensya upang mas mabigyang kulay at halaga ang mga pagkaing Pinoy sa Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Opisyal lang ipinagdiriwang ng Department of Agriculture o DA, katuwang ang National Commission for Culture and the Arts o NCCA at ang Philippine Culinary Heritage Movement o PCHM, ang Filipino Food Month ngayong Abril. Ayon sa DA, nakahanda na sila sa magiging selebrasyon ng FFM o Buwan ng Kalutong Filipino. Alinsunod sa Proclamation No. 469, layunin nitong bigyang halaga, pangalagaan at protektahan ang mga tradisyon sa pagluluto sa Pilipinas at mas kilalanin ang mga pagkaing tampok mula sa iba't ibang mga rehiyon. Bilang selebrasyon rin sa taong ito, magsasagawa ng school campaigns at mini caravan ng DA habang maglulunsad naman ng KainCon 2025 ang PCHM kung saan magtitipon ng mga chef, mga magsasaka at researchers sa local food industry para talakayin ang local food cultivation. Mayroong ding ang Sarap Philippine Food Festival 2025 na 3-day trade fair para itampok ang mga produkto mula sa Farmer Cooperative Associations, partner agencies at mga negosyo o MSMEs. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.